Di ba? Oh, grabe naman to. What a T P by Hilda, mga pre. Pre, may patipi-tipi yung kalaban, pre. Armor muna, guys, sa armor. One, two.
I'll compose the greatest sonata with your corpse.
Ito pumatay sa akin, guys, eh. Pumatay sa akin, pare ko. Pero hindi tayo takot dyan, idol. Kasi alam mo kung bakit. Kasi sobrang sakit ko, par. Kumbaga yung mga ganyan, pare, parang mga jungle monster lang yan, pare ko. Jungle Monster Hilda yung pangalan, pare. Ayun, sa tropang tropang Dead Dale two. What's up, idol? Diba? Parang jungle monster lang yung kalaban, idol. Nakita mo yung damage natin, pre.
I fight for myself.
That's very amazing, pare ko.
No one else.
Pare ko. Par, nakita mo yung armor, pre. Naka-armor kami, pre. Par.
Oh,
Par. Pare. Walang ginaw, walang inambag yun. <laughs> Walang inambag yung ano. Walang inambag yung Paquito, mga idol, pare ko. Oy, Nathan, natural. Yung ulti ko, pare ko, tinatarget yan.
the greatest sonata with
Di ba, par? Yung sa'yo, body, pindot-pindot lang, atak-atak lang, pare ko, di ba? Anong pinag pinagsasabi mo, ano, Nathan, pare ko?
your
Minsan kasi, pare ko, yung mga nagyayabang na yan, idol, mga pindot-pindot gaming na yan, pare ko.
my ear.
Pagka-ulti, pindot-pindot na lang, atak-atak-atak-atak-atak-atak-atak, pare ko. Nagyayabang pa, par.
Wanna
Yung ulti ko, pre, tinatarget yan. Siyempre, gumagalaw yung kalaban. Akala mo sa kalaban, di gumagalaw. Umiilag, pre. Umiilag. Buti sana kung di umiilag yung kalaban, nakatayo lang, parang Hanabi. Eh di madali lang patayin yun. Kung mga Nathan lang yung kalaban ko, madali lang patayin kasi nagpipindot-pindot lang. Yung Irithel gumagalaw yan, pare. Common sense, par. Common sense, par. May tanong kasi minsan, walang common sense yung mga kampi ko minsan, pare.
this way.
Minsan may mga may ganyan talaga mga kampi.
Don't try.
Uh, walang common sense, pare. Gabing-gabi. <laughs> Sabagay, walang pasok ngayon, pare. Ganun talaga. Yo, sa tropang P J Arceta. Good evening, my idol. What's up, tropa? Nanggigigil ka na, idol. Yung nga, pre. Tapos mga kampi ko, hindi nag-iisip, pare ko. Oh, patay na naman si Nathan, pare. One, two, three, four. Sample lang ko nga ito kanina. Patong tukmol na natin, pare ko.
Your death used behold my crescendo foot.
Hmm. Buhay ako dyan, pre. Baka naman, pre.
Oh.
It's very amazing, pare. Puro kill. Amp. Yo, di poga. Yo, di poga, Nathan. Puro kill. Pare, okay lang yung puro kill kaysa naman ikaw puro deaths, par. Mukha kang kill. Ito, pare. Ay, nako, pare. May mga ganyan talaga, par. Mga utak talaga. Utak bulinaw talaga, pare. Ganun talaga, tropa. eighteen five ako eh. Ikaw ano, three three. <laughs> Bilising nyo. Nakakagigil na itong Nathan na ito, pare ko, you know. Ang pangalan na ito, pare ko.
Hmm.
Pangalan niya.
Oh, greatest sonata with your corpse.
Lucier, pare. Lucier. Pare, Lucier. Yeah, what's up, idol? Good evening sa'yo, buddy. Welcome, pare. Ganun talaga, tropa. Minsan pag binubuhat mo na nga lang, pare. Dami pang reklamo, mga tropa. Diba? Ganyan kabigat dito. Mag, mag-solo rank game ka.
Let's make this
Ganyan kabigat yung kampi mo.
be.
Saan punta to the moon, road trip, brum brum. Pero okay lang yan, buddy. Huwag ka magpapatilt sa mga ganyang kampi, guys. Kasi madami talaga sila, pare. Lalo na ngayon, Sabado, pare ko. Pag nagpadala ka dyan, eh, siguradong majijiji ka. Kumbaga gagawin mo, focus ka lang. Kung anong tingin mong tamang, gina tamang mong gawin, gawin yun yung gawin mo. Okay, pare ko. Kahit magalit pa yung kakampi mo, tropa, wag mo, wala, wala kang pakialam dyan, par. Wag mo silang pakialaman. Gagawin mo lang talaga yung anong feeling mo, yung kumbaga, ano, wag mo ape, paapektuhan yung gameplay style mo, di ba, pare ko? Pag ganyan, nauubos yung kampi mo, pare ko. Magta-trash talk na naman yung Nathan na yan, pare ko. Sabihin na, saan ka na, ano, Granger. Granger, kasalanan mo, natalo tayo. Ganun naman yan, buddy. Masanay ka na, pare ko.
Our turret has
Yung mga ganyan talagang player. Kumbaga tanggapin mo na lang, par. Tanggapin ang masakit na katotohanan. Pare, clear mo na. Ano bang inaantay mo, tropa? Nag-aabang ka din, par. Par, ito na, par, oh. Oh, oh wow! Never tumama, pare ko, eh. Pero kailan ka ba tatama, eh? Ang masakit na katotohanan. Saglit lang yan, tropa. One, two, three. Another one. Another one, my idol. Another one. Nice one. Very nice. Mm. Lagtik, pare. Push, pre. Basag, pre. Basag, pre. Ignore the enemies, pre. Pre, ignore the enemies, pre. Normal attack the tower. Nice. Nice one. So, nice one. Okay, that's what's called amazing. Yeah, so tropa. Nice game, pare. Nice game. Prio kill lang core ng alam, pare ko. Minsan talaga, pare ko, yung mga tubol ng kampi, pare ko. Ganun talaga kahina yung pagkaintindi, pare ko. Kaya hayaan lang natin sila, pare. Huwag mo nang papatulan, pare ko. Kasi, kumbaga, kung pag ikaw, pinatulan mo yung tae, magkakatae ka din, di ba, par? Hindi tipong let's say, buddy, na naapakan mo yung tae, di ba? Naapakan mo yung tae, na bad trip ka. Na bad trip ka sa tae, pare ko. Ngayon yung tae, idol, inaway mo, inapakan mo ulit, par. Di ba, par? Ganun lang yun, pre. Kumbaga ikaw, nagalit ka, inapakan mo pa ulit yung tae, inapakan mo na nga, inapakan mo pa ulit. Kumbaga naging tae din yung mindset mo. Di ba, par? Kaya mga tae na yan, tropa, wag mong pinapatulan. Hayaan mo lang <laughs> sila dun, pare. <laughs> Eh di naging double tae ka na, di ba? Huwag mo papatulan yung mga tae, idol. Ito naman eh, lugi ka dyan pag pinatulan mo yung tae, pre. Kumbaga yun na lang yung mindset mo lagi. Yung mga, mga tubol na player, mga tae lang sila, pare ko. Pag mong pinapatulan yung tae, pre, wala kang mapapala dyan. Hindi worth it. Hindi worth it pumatol sa tae, pare ko. Pre, Abilos Romel, good evening sa'yo. Maayong gabi, pre. Welcome, welcome. Shoutout. Okay, so kalaban natin dito, mga idol, Yishan Shin.
He sunshine. Yes, to tayo, buddy, watching from Florida. Good evening. Good evening sa'yo, my idol. Medyo mahirap ba yung kalaban? May lapu-lapu, mga idol. So, dapat dito, guys, yung item natin, Hunter Strike, okay? Hunter Strike tayo, mga tropa. Yo, sa tropang Marlon Kalatan Clavite. Good evening sa'yo, buddy. Maayong gabi, pre. Welcome sa stream, mga idol. Hunter Strike tayo, first item. Yo, shout out tropang Marlon. Good evening. Thank you for always sharing the stream, mga idol, no? Welcome, welcome, welcome. Garad! Jarad! Charot Dangsu. Good evening, funny Dangs.
Take a look inside.
Welcome, buddy. Welcome, welcome. Maayong gabi sa imo, pare ko. Tamang chill lang, tamang chill lang. Tamang tambay lang, pare ko. Kung gusto mo tumambay dito, tambay ka lang, pare ko. Diba, par? Basta dito, par, sa stream natin, huwag kang pumapatol sa tae.
Side.
Sabi ko naman sa inyo, pare ko.
No one else.
Huwag mo papatulan yung mga tae, pare ko. Kumbaga, focus ka lang sa game mo, pare ko. Nonsense kausap yung mga tae na yan, pare ko. Kumbaga, naapakan mo na nga, apakan mo pa ulit dahil nagalit ka.
I'll compose the greatest with your corpse.
Huwag ganun, pre. Kumbaga, ano, kumbaga naapakan mo, eh, iwasan mo na.
Request backup.
Naku, kinuha niya yung blue buff ko, mga tropa, kasi hindi ka tumitingin sa ano natin eh. Walang ano eh, walang, uh,
This quick.
walang ano, walang ano, walang, walang tulong. Para tipihan natin, idol, para maangas para. Ay, sa tropang Daniel, Daniel, my idol. Good evening sa'yo, buddy.
Music my ears.
Welcome sa stream, pre. Sharat. Focus lang tayo sa game, mga tropa. Kailangan lang natin ng konting pagmamahal, okay? Mukhang magaling naman yung Franco natin, guys.
Don't even take inside.
Feeling ko maasahan natin yan kasi sabi niya kanina, I'm a pilot. I'm a pilot! Kaya pare, huwag mo papatulan yung mga tae, guys. Yun lang talaga. Number one, number one tip, huwag pumatol sa tae.
Behold my crescendo.
Huwag pumatol sa tae, mga pre. Naku, patay na ng saktong-sakto naman yun, buddy. Good job, Cupra. You are unbelievable. <laughs> Unbelievable. Good job. Good job, Cupra. Baka magaling din yung tank nila, pare ko, eh, no? Naglalabanan yung dalawang magaling na tank. Okay, buddy. Ayun na, par. Napatay ulit yung Y S S, mga tropa. Kaso nakabawi siya, tropa, which is nice. Par, kailangan natin kunin yung ano, pare ko. Kailangan yung kunin yung turtle. Guys, kailangan natin makuha yung turtle, guys.
Your death music to my ears.
Guys. Okay. Par, nice one. Ang galing ng tank ko, pre, oh. Tignan mo naman ginagawa ng tank ko, pare ko, eh. Amazing. Hmm, patay ka na namang tubol ka, pare ko, eh. Lopitoy ka mag-Y S S.
Don't even inside.
<laughs> Maangas na Y S S, mga tropa. Di ba, par? Sabi ko sa inyo, okay lang naman puro kills ka eh. Huwag lang yung puro deaths, di ba, par? Pangit naman yung puro deaths ka. Niyayabang mo pa, pare ko eh. Puro deaths lang naman yung ambag mo, pare ko. Ano?
Gusto mo trash talkin natin yung ano, yung Y S S.
M L
Wag na pre, wag mo patulan yung ano, Y S S. Wag natin patulan, di ba? Wag tayong bumaba sa level ng mga ganyan, pare. Iwas sa tropang Ariel Magallanes. Huwag kang bumaba ng level. Mag-set ka ng standard sa sarili mo.
Wanna take a look inside?
Okay, hayaan mo silang ano, mga taing mag-usap-usap, ganun pare ko. Kumbaga ikaw, ano, tao ka, tao ka, hindi ka tae, di ba? Kumbaga wag mo pat- papatulan yung mga tae, pre. Focus lang, focus lang sa game.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Okay, next item para maglagay tayo ng konting armor. Para hindi tayo basta-basta ano, ma makombohan. Kasi kukombohin tayo niyan mamaya mga idol eh. So, mahirap dito kalaban mamaya, yun yung lapu-lapu kasi pwede tayo i-dive niyan pare ko.
Wanna take a look inside?
Shoutout my idol. Good evening sa'yo, Mark. What's up, Mark, my idol? Good evening sa'yo, pre. Yung Nathan kanina, pre.
Don't even try escaping my sight.
Hindi naman marunong yung Nathan kanina, idol eh. Puro lang yabang mga tropa eh, no? Dapat wag ganun, par. Dapat, unahin mo yung game. Hindi puro yabang muna, pare ko.
Behold! Send our bullet!
Diba? Good job. Punit sila kay ano eh, kay Terizla eh. Botchog. <laughs>
I.
Botchoggers.
No one else.
Botchogen. Kailangan ko na ano dito, pre. Malefic. Pag nabuo natin yung armor na yan, magmamalefic tayo mga idol, no?
Hmm.
Siguro kinakabahan na tong Y S S mga idol.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Sabi niya, nag-trash talk pa ako tapos talo naman ako. Nakakahiya naman. Diba? Unang trash talk ka, pare, tapos talo ka. Pare, nakakaano yun, pare.
Let's make this quick.
Nakakapababa ng loob pa. Naka, ano, nakakababa ng dignidad mga idol. Nakababa ng credibility pag ganun, pare.
What?
Yo, sa idol ka tropang Mark. Shoutout sa'yo, pare Mark. Welcome. Kumbaga, dapat ikaw, ano lang, stay humble. Stay humble kasi, stay humble kasi. Wait lang pre, kunin ko muna to, idol. Yo, what's up, idol? Tropang Mark Jolan. Mark Jolan, my idol. What's up, tropa? Good evening. Ay, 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 pare. Pag natalo tayo dito, okay lang. Di naman, di naman ako ng trash talk eh. Ganun lang yun, buddy.
In my ear.
Eh kung ikaw ng trash talk ka, natalo ka pa. Mahirap yun, pare.
Behold! Send our bullet!
Ubos, pre, oh. Ubos, pre. Ubos. Kaso medyo mahirap, pare. Kulang pa tayo sa damage, guys. Charot, buddy, ito pang rameng. Rameng, my idol. How are you today, my tropa? Kailangan ko dito, guys, ano, Malefic, pre. Kasi natatagalan akong pumatay kay Lapu-Lapu tsaka kay ano eh. Kay, kay Cupra. So yun talaga kailangan natin dito. Damage. Enough damage na hindi sila tumagal sa laban.
Don't even try escaping my sight.
Okay? Kailangan natin ng Malefics. Malefics talaga, pare.
Turret.
Baka muna, idol, madami yan, pre. Madami yan, pre.
Hmm.
Madami sila, pre. Madami sila, pre.
I will compose the greatest sonata with your
Ayun na, pare ko. Bigyan na natin yan, idol.
Behold, my crescendo bullet.
Buti na lang. Medyo bulbul yung ano eh. Medyo bulbul yung Y S S, no?
Kill.
Buti na lang eh. Buti na lang talaga eh. Hindi alam ginagawa niya eh. O sige, ano, unahin mo yung farm.
Wanna take a look inside?
O ako, kills inuuna ko. Ikaw, unahin mo yung farm, pare. Ha? Unahin mo yung farm, pre. Ayan, pre, oh. Ang kabulbulan mo, pre. Ipakita mo sa lahat, pre. Ipakita, <laughs> Ipakita mo, pre. Ang kabulbulan mo, pre.
Your team destroyed a turret.
Ang sakit ng kayabangan. Minsan talaga. What pa? Kunin mo natin ito, mga pre, no?
Your death is music to my ears.
Yo, what up, tropang Prince? Good evening, pare. One, two, three. Isang malupit na red bullet na.
Let's make this quick.
Okay.
An enemy
Okay. Well played.
Battle spell in
Hmm.
Kailan, pre? Pwesto lang, pre.
Oh, it's the greatest sonata into your corpse.
Next item, guys. Anti-crush tayo, mga idol. Siyempre, para kahit mag-tower dive tayo mamaya, tropa. Hindi tayo mahirapan pumatay. Okay. Kukuha yata ng ano, pre, para sila. Wala tayong tank, mga idol, eh. Baka mahirapan tayo, eh.
I fight myself, no one else.
Di bali nang ibigay natin yung turtle na yan. Kailangan nila yan. Magpalakas muna sila, pare. Para at least maka-comeback sila, pare. Diba? Bigyan natin ng chance maka-comeback yun.
Don't even try escaping my sight.
<laughs> Bigyan natin ng chance maka-comeback yung kalaban, mga tropa, para may thrill. Yo, what's up, idol ka tropang Robert Tirol, my idol. Good evening sa'yo, pare Robert. How are you today? How are you today, my idol?
I fight myself, no one else.
Idolong Robert. Next item, pre, si Halberd, pre.
An ally has been slain.
Kasi sasakit at sasakit ng mga kalaban natin eh. Minamalit ako na ito kanina pa.
Let's make this quick.
Ally has been slain.
Pare kaya.
Wanna take a look inside?
Our turret has been destroyed.
Eh, par. Ultian mo, par. One.
Your death,
Legendary!
Nice one.
music to my ears.
Hmm, ano? Pasukan mo, par. Pasukin mo, par. Pasukin mo, pasukin mo.
Hmm.
Wala yan, wala yung ano.
Oh,
Wala yung kwenta yung Y S S, pre.
Cooldown.
Pwede mo pasukin niya, pre. <laughs> Wala yan, pre. Parang ano lang, minions lang yan eh. Ano, pare ko. Yo, sa tropang Jonar, Jonar. Parang minions lang yan, tropa.
my side.
Kahit pasukin niyo yan, pare ko. Walang ibubog yan, pare ko. Na, par, kahit pasukin mo yung Y S S na yan ang idol.
Your death, music to my ears.
Hinayaan lang na mabasag, pare ko.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Baka, ano, Y S S.
Charot. Oh, siya naman, Jonas Panganiban, my idol. How are you today, pare?
One else.
Next item, pre. Ano muna tayo, guys, ha? Anti-heal, pre. Anti-heal.
Shut down.
Pero syempre, guys, huwag kang makampante kasi Y S S pa rin yan, pre. Kahit, kahit Mongo yung gumagamit niyan, pag na long game kayo, masakit talaga yan, pare ko. Kumbaga, mga given, yung mga Layla, mga Hanabi na yan, pare ko.
Wanna take a look inside?
Pag na late game talaga, naka-item sila, pare ko. Doon ka talaga mahihirapan. Kasi par, sabi ko nga kahit tayo yung gumagamit niyan, okay lang. Mas importante maka-item. Eh, sa mga tropa, welcome para kay tropang uh, idol.
I will cause the greatest nap with your corpse.
Idol Jonas. Pre, get natin idol mo. Hindi tayo papaburst idol kasi mamaya magulat tayo.
Let's make this quick.
Na-stun ako, pre. Pre, na-stun ako. Pre, na-stun ako. Sorry, sorry. Nako, G G kami, pare ko.
Our turret has been destroyed.
Sabi ko sa inyo, pare ko, eh, ang ganda ng pagkakastan. Napakaganda ng pagkakastan nila, Lapu-Lapu, pare ko. Yo, sa idol ka tropang Ram, kay tropang Jonas. What's up, Jonas? Good evening sa'yo, buddy.
Our turret has been.
Clear muna. Tama, tama, tama. Chill lang. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Ang sasakit na katotohanan.
Your death. Music ears.
Inhibitor turret is under attack.
Ah, masakit na katotohanan. Yo, what up, tropang Pat Gonzalez? Okay lang yan, buddy. Ano lang, first lord lang naman yan eh. Kumbaga, kaya nating depensahan yan, idol. Kaya natin depensahan yan. Huwag lang mamatay yung kampi natin.
Our turret is under attack.
No? Good job. Oh, ganun yan, pare. Good job, pare. Papaubos sila, par. Nagpapaubos ang kalaban. Yo, sa tropang Raymark Verano, my idol Raymark. How are you today?
Wanna take a look inside?
Konting ingat sa Kagura, my idol, kasi pwede tayo ma-burst niyan.
Launch attack!
Wala tayong M D P eh.
Our turret has been destroyed.
Pwede tayo ma-burst ni Kagura.
Don't even try escaping my sight.
Pero goods lang yan. We have Franco, mga idol.
Request backup!
Para makabawi tayo, mga idol, kailangan natin makuha yung turtle.
I only fight myself. No one else.
Kailangan natin makuha yung turtle. Basag lang, pre.
An enemy has been slain. Ally team destroyed a turret.
Nice one. Nice one.
Slain.
Nice one. Nice one, buddy. Normal attack lang yan, pare. Normal attack lang yan, pre.
Let's make this quick.
Pre, ubos yan, pre. Pre, ubos yan, pre. Ubos yan. Yo, what's up, buddy? Katropang Mark Given. Good evening sa buddy.
Hmm. I will cause the greatest nap with your corpse.
Basag par. Basag par, basag par.
Don't even try escaping my sight.
Initiate retreat.
<laughs> Gagi yung laban, ano? Nakakagigil. Wala pa ako sa endless battle, idol eh. Wala pa ako lifesteal eh. Kailangan natin makuha tong Lord, pare ko.
Your death, music to my ears.
Sabi ko nga, para makabawi tayo, kailangan natin makuha yung third. Ay, yung Lord, kailangan natin makuha yung Lord. Lord, pre, Lord. Yung Kimi, one five. At it's okay lang naman, idol.
I will compose the greatest sonata corpse.
Mas importante, hindi ikaw yung pabigat sa team mo. Yung mahirap doon, hindi mo pabigat ka, di ba?
Launch attack.
Let's make this.
Importante, ikaw yung ano, ikaw yung superstars, ganun.
Launch attack.
Hmm. Ubus, pare.
Legendary. An enemy.
Wonderful M L. Par.
Killing.
Pre, ba't ka pumasok, pre? Ubus kayo dyan, pre.
Your team destroyed a turret.
Good job, pre. Good job. Okay.
An ally has slain Lord.
Wanna take a look inside?
Basag, par.
Attack.
Tabay tayo niyan. Tapos, tiras para maangas. One, two, three.
I only fight for myself, no one else.
Wala pa siyang ano, pre. Kunin mo na, idol. Kunin mo na, pre. Kailangan mo yan. Eh, sa tropang Dane Corpus. Good evening, buddy.
Hmm.
Red buff pa ba?
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Wala na nakuha na. Isang magandang hook yan, pre. Pre.
Behold, my crescendo of blood.
Legendary. Launch attack.
Yan, par. Oh. Slowin lang natin to, pre. Oh. Hmm. Ano? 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 Sumagot ka, baby! Basag, pare. Basag, pre. Basag, pre. Basag, pre. Ha?
Let's make this.
Ha? Y S S, pare? Siguro tanso yan, pare ko. Oh. Tanso ka ba? Ano Y S S? Feeling ko tanso tong Y S S, mga tropa eh. Daw tayo yung galawan eh. Tayong-tay kasing tayo din yung ugali eh. Yo, sa tropang Rico. What's up, Idol Rico? Good evening sa iba. Minsan mga tayo talaga eh. Tanso yan. Tayo yun eh. Tayo talaga yung galawan nun eh. Parang Nathan niya kanina. Tay-tay din eh. Yo, sa tropang Carmelo Matarong. Good evening sa iba. Sharat. Chocolate ba? Silver. Ay, naku, Lucier. Delete account na lang, pare. Ay,